Hello mga kadimpol! At ito naman po ay si Talalay. Ngayon po ay tayo ay gagawa ng yelo at kakunti na po yung yelo sa ref kaya gagawa po tayo. Tara po, samahan niyo po ako. Hello ikaw!
Hello.
Anong pangalan mo?
Hi, Servida.
Talalay. Ilan taon ka na? Ilan taon na daw ikaw? Ha? Ilan taon ka na?
Four.
Ilan ang four? Mag-aaral na ikaw?
Opo.
Anong grade mo na? Sabi mo, daycare po.
Daycare po.
Sino ang teacher mo?
Si Lilo.
Wow, very good. Ngayon po ay walang pasok at ngayon po ay linggo. Linggo ngayon, walang pasok si Talalay. Nasaan papa mo? Wala si Papa. Ang papa po namin ay nasa... Nasaan si Papa?
Fish.
Nasa laot.
Sa laot fish.
Nanghuhuli ng ano?
Fish, lucky.
Ah, nanghuhuli ng fish na marami. Maraming fish ang huhulihin ni Papa ni para tayo maraming fish, marami tayong ulam. Gagawa po ako ng yelo ngayon. Gagawa po tayo. At mm, kakunti na po yung yelo sa ref. Kaya po tayo ay gagawa. Sanay na po akong gumawa ng yelo at si nanay po ay may tindahan. Ay pag minsan po ay ako ang gumagawa. Kaya marunong na po akong gumawa ng yelo. Si J J po muna ang pinatao ko po sa tindahan. At sabi ko nga po ay gagawa muna ako ng yelo. Ayan mga kadimpol at nakagawa na po ako ng isa.
Ang yelo po dito sa amin ay five pesos po. Limang piso po ang isa. Ngayon po ay tag-init na. Mabili na po ang yelo. Ayan, at tapos na po ako magyelo at ito po yung aking mga nagawa. Ito na po yung mga yelo na nagawa ko. Ito po. Ayan, nandito na po yung ating mga nagawa at isisilid na po natin sa ref. Isisilid na po natin sa ref.
At ito po yung ating mga nagawa.